Galing po siya dyan sa ospital. Hindi niya po alam na sinusundan na pala siya ng mga ito. Dalawa po yan eh. Suspect number 2 na nakasunod.
Okay.
Ayan po, sinundan po sila. Kumbaga good Samaritan lang siya na, ay alam ko kung saan yung ospital. Gusto niyo, may sasakyan ako, sumakay na lang kayo dito sa akin. Nakuhanan si ma'am 242,000, alahas na 46,000, cellphone, nabudol po ay.
Budol-budol gang ang tawag dyan. Buti na lang nakuha natin yung plate number nung sasakyan.
Opo, idol.
So galing po kayo ng ospital.
Opo.
Opo.
Yung pala sinundan na kayo paglabas nyo at nag-offer ng tulong.
Opo.
Ano pong pagkasabi?
Sabi po niya na taga ano daw po siya, Palawan. Humihingi po siya ng tulong kung saan po pwede makabili ng gamot kasi yung tatay daw po niya nasa hospital din daw po, may cancer stage 2. Kaya po ako, parang naawa po ako na gusto ko po samahan kasi may sakit din po ako.
Mm-hmm. Okay.
Tapos may yung pangalawang babae po nasa likod ko, parang tumulong din po siya na masamahan yung ano, yung babae, magkakasagwat po. Eh, yun po, dinala ko sa sasakyan dahil sasakay na sana kami ng jeep. Eh, sabi po niya, may sasakyan daw po siya. Tapos pagdating po doon sa sasakyan sa loob, parang nagsasalita po sila na alam nila kung saan ang bilihan po ng gamot.
Doon sa may stage 2 cancer. Okay.
Opo.
So pumunta kayo doon.
Opo.
At syempre, hiningan ka ng pera.
Opo, ang sabi po nung Chinese na nanghingi ng tulong sa akin na magsasabi daw po ako ng totoo na kung magkano yung pera ko, tapos yung ano yung isa po parang inaano na may passbook na mga ganyan-ganyang ipon po, hindi daw po niya alam.
Pinag-withdraw ka.
Tapos ako po, sabi ko, o pang sarili lang namin yan. Sabi niya, gusto ko ilabas mo passbook, passbook. Bigyan kita ng yung pagtulong mo sa akin, papalitan ko ng pera po, papalitan daw po niya ng pera. Tapos sabi niya, gusto daw po niya mag-withdraw yung pera ko para daw po makita po niya personal yung pera ko para tapatan daw po niya ng pera din po.
Okay. Magkano po yung pera pinag-withdraw sa'yo? Nag-withdraw kayo sa bangko.
Opo, pinawithdraw po ako.
Magkano?
200 po ang na-withdraw ko. Inutusan pa rin po ako kumuha sa bahay, sir.
Ah, oo nga, pinapunta ka sa bahay.
Opo, pati yung cash ko po, sir, ng 42.
Kasi may pangako na dudoblehin yung pera mo.
Opo, para siya sagot na rin daw po niya yung sakit ko.
Pag withdraw mo ng 200,000,
Nasa kamay ko po, pinalagay lang po sa envelope po.
okay.
Tapos, yung pera din po niya natulong sa akin, isinama din po dun sa 200K ko po, tsaka yung sa cash pa na, tsaka mga alahas po sa isang lalagyan po. Tapos cellphone, lahat po.
Allah. Okay, so akala mo nandyan yung alahas mo,
Opo.
Opo.
tapos nandyan yung
Pira.
Perang bigay po nila.
Pira.
200 mo plus bigay nila.
Opo.
Opo.
Po yung laman, sir.
So ngayon lumitaw, ang laman ay puro papel.
Papel.
Opo, inano po ng driver, siya po yung nag-ano, para daw po na ano na hindi daw po ako makuha talaga sigurado, pati yung alas ko para hindi halata na may pera akong bit-bit.
Okay. Budol nga po yan. Mabilis po yung mga kamay niyan. Akala nyo, para mga magician yan. Akala mo nandyan talaga yung pera mo, nandyan yung alahas mo, plus yung pera pa nila, doble yung pala, papel lang ang laman. Jesus, buti na nakuha natin yung kanilang plate. Matagal na po ito. Itong budol. Kaya nga po, babalik tayo dun sa sinasabi ng ating mga magulang nung maliliit pa tayo, do not talk to strangers. Pag meron pong lumapit sa inyo dyan sa kalye, nagtatanong kunyari, noong unang panahon, pwede ka maging mabait eh. Saan ba dito yung papuntang Cubao? Saan ba? Tablahin niyo po. Magtanong kayo sa pulis, hindi ko alam. Magtanong kayo sa MMDA. Ganun po talaga. Noong una, siyempre, tuturo natin. Dahil gusto natin magmamagandang loob. Ngayon po, ang turo ko sa inyo, pag may nagtanong, turo niyo po sa pulis, turo niyo po sa MMDA. Diretso na po ang lakad niyo. Hindi niyo naman responsibilidad yan na ituro kung nawawala sila, naliligaw sila. Kasi more often than not, budol yan. Ganun mga style ng mga budol-budol gang. Scammer na ito, dati-rati, tricycle lang. Ngayon, Montero, para bumilib ka talaga. Tapos mukhang Chinese pa yung
Opo, mapipira po sila. Pinakitaan po nila ako na mapipira po sila.
pera yung budol yung sa ibabaw lang yung 1,000. Sa ilalim noon, gupit-gupit na papel yon. Ganon po yun. Ang may-ari po, ito sa plate number na nakita sa Montero, na PEO 987, Rafael P. Albert, na nakatira sa Alpha Grand View Condo, Manila City, Metro Manila. I want this posted sa Facebook natin today, yung plate number and all. Para kung hindi ito yung may-ari, then lumutang siya. Kung ito ba'y nabenta na niya, lumutang siya kanina niya binenta. 1970s pa ang modus. Actually, 60s pa po eh. Yung budol-budol gang na yan. Sargento!
Yes, sir.
Sargento, nasa inyo na po yung plate number, tama?
Yes po, sir. Punta na po sa Grand View sa condominium sa Manila po area.
Opo.
So, pagpunta ng tropa po, sir, ay tinanong po yung gwardiya is 5 years nang wala po sa doon sa tinutuluyan po condominium. So, wala na po kami balita po sa nagmamayari po ng sasakyan ho.
May problema tong LTO. Kayo dyan sa LTO, manda kayo. Ako yung bagong committee chair. Palaging pumapalpak po ang LTO pagdating dito eh.
Yung nga.
Yung address sa plate number hindi updated.
Opo.
Salitang budol-budol, ngayon nyo na po narinig.
Medyo narinig na po namin yan, idol. Pero siyempre, di po namin pa naranasan yung ganyan. Ngayon na po kami naniwala talaga na mayroon talaga pala.
Attorney Natividad, hello sir.
Yes po, Senator.
Bakit nakalusot po ito?
Senator, bali ang proseso po ng LTO sa pagrerehistro ay dino-double check po namin kung yung ipinrovide na ID po sa amin is the ID provided Or the picture provided din po din sa system namin. So most probably po, ang nangyari po sa registration, pareho po ng ID o kamukha po yung ID ng ipinresent ng registration po.
Attorney Natividad, baguhin niyo po yung sistema niyo dyan at ito po ang gusto ko mangyari by hook or by crook. This is what's gonna happen. Lahat ng mga sasakyan na nakarehistro, meron ng kasamang picture ng may-ari ng sasakyan. Gets? Sa ngayon kasi wala eh. Walang litrato eh. Ang nakalagay lang pangalan, Rafael P. Albert, pero walang litrato kung sino siya.
Opo. Yes po, Senator. We will take that in consideration po. Ayusin po namin ng maglabas po kami ng memorandum circular regarding this.
And then from now on, updated po palagi ang inyong mga record.
Yes.
Recently registered. And yet, yung address niya, 5 years ago pa.
Yes po, Senator.
Di ba? So dapat gagawa kayo ng sistema to make sure na yung address nito nagpaparenew ng registration ay the same pa rin. Or kung nagbago man, eh kailangan mag-provide siya ng bagong information. That's why tinatanong niyo yan, pag nagpa-register, meron bang katanungan doon na nagpalit ka naman ng address?
Mag-issue po kami ng updated na memorandum circular para po masiguro na ang change of address at ang pagrehistro ay nasa tamang proseso po, Senator.
Correct. Isa dyan, kumuha sila ng barangay clearance at humingi sila ng certificate sa kanilang barangay na in fact, yan yung current address nila. Tama?
Tama po kayo, Senator.
Make that happen.
Apo. We will have it approved by the Assistant Secretary, Senator.
Yes, under my watch, that's gonna happen. Paulit-ulit na lang nangyari itong ganito eh, na nalulusutan kayo.
Actually, Senator, meron na po kaming draft nung change of address ng memorandum. It is still pending on the table of the Assistant Secretary. Kakabigay lang po namin this afternoon.
Okay, let's do this. Attorney, pwede ba kumontak po kayo sa Highway Patrol, sa PNP, ipa-alarma natin tong plakang ito?
Yes po, Senator. It is already subject of an official investigation, so we are just waiting for the paper po and then we will have it alarmed, Senator.
Very good. And then tomorrow po, gusto ko po makita yung inyong naging aksyon na ito po ay nakapaalarma. Bigyan niyo po ako ng dokumento na to make sure na talaga na-alarma na po talaga ito. Okay, sir?
Yes po, Senator.
Ma'am, nakapag-file naman na kayo ng kaso. Blatter sa pulis, ano?
Nakapag-blatter lang po, sir.
Okay.
Ay, ang kaso lang po, sir, eh, magsampa sana ako ng kaso, eh, na ano ako ni ng police po sir na hindi naman po.
Sargento? Ano sabi? Huwag magsampa? Colonel, pakitulungan na lang po ninyo na masampahan po ng kaso itong mga ng modus. For the meantime, wala pa ho tayo talagang ano eh, yung registration lang. Pwede ho ba ito?
Opo, sir. Opo, sir.
Kung ano nakalagay sa registration, pwede na po yun.
Opo, sir.
Samahan po namin dyan sa inyong tanggapan, Colonel, sir. Thank you po, Colonel.
Yes, sir.
Opo.
Welcome po.
Ipopost ko po ito sa Facebook para lumit ang mundo niya.
Opo, sir. Yun po ang ano namin.
Tapos pangalawa, ipapaalarma ng LTO itong plaka. Pag nakita to sa kalye ng Highway Patrol, PNP, traffic enforcers, paparahin to.
Opo, idol.
After alarma, si Colonel tutulong sa inyo masampahan ng kaso itong nakapangalan sa registration. Okay?
Opo, idol. Salamat po.
Magandang hapon po. Thank you.
Magandang hapon po, idol.
Gagawa nga tayo ng batas na ito mga namomodus, yung pinakamataas na parusa laban dito sa mga scammer. Uy, mag-ingat po pala kayo ha. Kasama po yung sa budol-budol, yung dugo-dugugang naman tatawag sa telepono. May tatawag po sa inyo sa telepono at sasabihin na aksidente yung inyong amo o yung inyong kasamahan sa bahay, baba niyo yung telepono. Pangalawa pa, kakatok. Magpapanggap po na sila ay mag-aayos ng inyong gasol. Di ba may gumagoma yan?
Opo.
Nagagaling sila sa syudad. Yung iba magsasabi taga Bureau of Fire. Yung iba sasabihin safety inspection galing sa munisipyo. Kaya titignan yung inyong mga gasol. Eh, kunyari, okay, pumayag. Maraming usong-uso ngayon, lalo ng palapit ng Pasko ulit. Dumarami yan para makabuti.